Dakuan naman natin ngayon ang sitwasyon sa Divisoria kung saan dagsa pa rin ang mga naghahabol para mamili ng pangregalo. Naroon ang ating kasamang si Boy Gonzales. Kuyang Boy, kamusta dyan sa Divisoria?
Yuel, uh, bisperas ng Pasko, dagsa pa rin ng mga namimili sa Divisoria na para sa humabol sa pagbili ng mga regalo o bagong kasuotan para sa Pasko. Ayon sa ilang uh, namimili, ngayon lang sila nagkaroon ng oras uh, para dahil sa trabaho, habang ang iba naman ay uh, ngayon lang nagkaroon ng budget dahil sa late nang ibinigay ang kanilang mga bonus at thirteen month pay. Sinabi naman ng ilang tindera na matumal pa rin ang benta ngayon kumpara nung nakalipas sa taon. Dahil sa bukod sa mga mall ay kalaban din nila ang mga online na platform. Pero umaasa sila na makakabawi sila ng benta ngayong araw hanggang bukas pag, pag nakapamasko na ang ilang mga namimili. Sabi pa ng mga tindera, hindi naman na umano magbabago ang presyo ng kanilang paninda sa Divisoria. At kabilang sa mga presyo ng uh, paninda nila rito, t-shirt at short ay naglalaro sa isang daang piso hanggang tatlong daan na depende rin sa klase. Ang pantal-, ang pantalon naman ay meron three hundred pesos. Sapatos, three hundred fifty hanggang four hundred, habang uh, ang mga laruan naman ay nasa singkwenta hanggang uh, apat na raang piso depende sa disenyo. Para sa M B C T V Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Live mula sa Divisoria sa Maynila, maraming salamat, Boy Gonzales.